Nangyari doon, nagkakagulo.
Ayoko nga eh. Bigla na lang bumagsak.
Bumagsak. Uh, narito kami sa taping ng uh, uh, Antipolo. Uh, Celebrity Production. Ayan. Ayan guys, Celebrity Production. Abangan nyo po at uh, siyempre uh, kasama po dyan ang inyong idol. Ayan.
Wow.
<laughs> Celebrity Production, abangan nyo na guys. At uh, malapit nang ipalabas. Ayan guys, yan ang aming pinakang boss. Ayan. Yan po ang aming pinakang boss, Celebrity Production. Ayan. Napaka uh, napakabait ng aming boss na yan. Ayan. Medyo busy siya. Ano ba yun? Ano, boss, ano yung kinakalikot ko, boss? Ayan. Ayan. Isang ngiti lang dyan. Ayan. Ayan. Ayan guys. Ta, magsisimula na kami maya-maya. Ta, siyempre na andyan yung ating uh, mga kasamahan. Si Onyx. Si Onyx.
Hello, shout out.
Ayan.
Follow me.
Ayan, follow.
Healthy.
Ayan, follow, lang.
Follow you?
Ayan.
Follow.
Ayan, si ang aming Sandro.
Yo, hi guys, so my name is Andro. You can follow me on Facebook. My
Ayan. Oh. Yan ang aming boss dito. Siya ang namamahala ng uh, Celebrity Production. Ayan guys.
Namama. Oh, yun yung boss. Oh, yun yung
Oh, yun nga ang boss. Pero ikaw yung pangalawa. Parang ganun yun. Salamat.
Siyempre, bago ko sila interviewin kasi meron silang ginagawang, ginagawang sample. Sample nga dyan, mga kaibigan.
Malilimutan ko pa ba aking mahal ang maligayang araw nating nagdaan? Habang ako'y nag-iisang nalulumbay, ang alaala ay ikaw.
Uh, pinulikat lang, pinulikat lang ang aming uh, ayan. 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 Oh, ayan, okay na, okay na. Okay na, ayan. Oh, nagkagulo dito. Ayan. Ayan guys, okay na siya. Ayan. Hindi mawawala yan sa mga laro. Merong ganyan talaga, siyempre. Uh, basta dito lang yan sa uh, Celebrity Production. Boss, boss, anong nangyari? Anong nangyari? Kanina, hindi ko ngayon ko na napansin.
Kasi po, yung mga ano natin, mga artist natin ng Celebrity Production talagang palaban.
Wow. Ayan.
Kahit hindi kaya yung gagawin, talagang kinakaya. Kasi nga, competitive eh. Magagaling eh.
Wow.
Pinanganak silang magagaling. Tignan mo, napakahusay. Nandito sila. Matalo't manalo, nandito sila at buhay!
Yeah! Hey! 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 Anong nangyari doon? Nagkakagulo?
Ayoko nga eh. Bigla na lang bumagsak.
Bumagsak?
Oo.
Ba't bumagsak?
Ewan ko.
May alam ka ba? May alam ka?
Na falling in love.
Na falling in love.
Love, Love.
Ano ba?
Kala ko na falling star.
Falling star.